Ah. Ana, anong nangyari sa'yo? Bakit sumusuka ka dyan? Buntis ka ba? Hindi ko alam, Sarah. Ang alam ko, two months na ako walang dalaw. Hindi pwede malaman ng magulang ko na buntis ako. So ano gagawin mo ngayon dyan? Sino ang tatay niyan? Alam, natatakot ako, Sarah. Nag-aaral pa tayo, yari ako sa magulang ko. Ang tatay nito, yung security guard natin sa school, si Carlo. Sabihin na lang kaya natin kay Carlo na buntis ka para panagutan ka niya. Hindi pwede, Sarah. May pamilya na si Carlo. May dalawang anak siya. At may asawa. Huli ko na nung malaman na may asawa at anak siya. Naku, malaking gulo tong pinasok mo. Ang bata mo pa, Ana. seventeen ka pa lang. Si Carlo nasa thirty-five na. Bakit siya pa? Ano ba nagustuhan mo sa kanya? Anong plano mo ngayon dyan? Hindi mo pa pwede itago yan. Lalaki at lalaki yan. <laughs> Hindi ko alam kung... Ipapalaglag ko na lang to. Dugo pa lang naman to eh. Ayokong masira ang pamilya ni Carlo. Mahal ko siya. Yan ang wag na wag mong gagawin. Malaking kasalanan sa Diyos yan. Ang dapat mong gawin, ipaalam mo yan sa magulang mo. Nabuntis ka habang maaga pa. Sige, susubukan ko ipaalam sa magulang ko. Pero natatakot ako. Ang alam nila, nag-aaral ako ng maayos. Gusto ko makatapos ng pag-aaral eh, Sarah. Sana naisip mo yan bago ka nagpabuntis kay Carlo, na gusto mo pala makatapos ng pag-aaral. Sana nakinig ako sa magulang ko. Nasa huli talagang pagsisisi. <laughs> Halika na, uwi na tayo. Sana, Sarah, hindi ka tularan ng mga kabataan dyan. Kaya ako, ayaw ko. Ayaw ko muna mag-boyfriend kasi natatakot ako. Gusto ko muna makatapos ng pag-aaral. Gusto ko kasi tulungan ng magulang ko. Suklian lahat ng pagod at hirap nila. Mapag-aral lang nila ako. Naawa kasi ako sa kanila. Labandera lang ang nanay ko at ang tatay ko naman magsasaka lang.
Kaya gusto ko makatapos ng pag-aaral bago ako mag-asawa. Tutuparin ko muna yung mga pangarap ko. Natulungan ko yung pamilya ko bago yung sarili ko.